Hello guys, magandang gabi. May i-share lang akong konting diskarte ano sa pag pagpa-park ng truck loaded ano, ipa-park natin ng loaded. Gawa ng may napanood kasi ako kanina. May napanood ako na bumangga yung truck ng nakapark. Uh, sabi nila nakamaxi daw yun. Pero nung i-check ko yung truck, nung tingnan ko sa video, yung mga ganun truck, parang ano pa eh, parang mga decable pa, de handbrake pa, hindi pa siya talaga yung maxi na brake chamber. Ang duda ko yung sinasabi nilang maxi na yon, yung electronic yon, yung electronic na dipindot. Hindi ako nagtitiwala sa ganun, gawa ng bumibitaw yon. Pag naubos ang hangin nun, bumibitaw yung hydrovac nun. Gaya nito, wala dito eh, kasi old model to eh. Old model na Isuzu Super Great. Wala eh, sira-sira na rin eh. Itong hawak ko ngayon. Mas maganda pa talaga yung maxi na talagang brake chamber na pag paghila mo ng maxi, uubusin yung hangin niya, kapit talaga yung preno niya. Kahit maubusan ka ng hangin dun, kapit pa rin yung maxi na yon. Ngayon dito naman sa hawak ko na to, may i-share lang ako ano. Pag magpapark ako ng loaded na medyo palusong o sa slant, pa-slant siya, hindi ako nagtitiwala dito sa kable. Hindi, hindi natin masasabi, baka biglang maputol yan. Natutulog tayo, biglang bumitaw ano. Ah, uh, pwedeng delikado yun. Ginagawa ko dito ano, bago bago ko patayin yung makina, pag nakapark na ako, hindi apak-apak ko yung preno. Hihilahin ko to ng sagad. Then bibitawan ko yung preno. Pag bitaw ko sa preno at yung kumapit na yung handbrake, tsaka ako ngayon magpapatay ng makina. Pagpatay ko ng makina, tsaka ako ngayon ikakambyo sa segunda. Then pakakalsuhan ko pa yun. Uh, baka may magsabi na ano, baka may magsabi na goods na yung kalso kahit hindi mo na i-cambio. Uh, para sa akin, ano lang yun, do, uh, doubling safety rin yun. Parang ano na yun eh, uh, talagang yun na talaga ang gawain ko para safety talaga. Dahil minsan, di ba, nagpa-park tayo sa maulan, uh, mag, pag nagpa-park tayo sa lupa, maulan, lumubog yung bato mo, lumubog yung bato, ano, hindi natin masabi, no, tuloy-tuloy ang ulan. Eh, di ba bali wala na yung kalso mo. Parang nakagawian ko na, nakagawian ko na yung gantong gawain na kahit semento, Oh, ganun pa rin yung ginagawa ko. Hindi na yun na nga, no? Pag cambio ko, hindi kapit na yung ano, kapit na itong handbrake. Patayin ko yung makina. Papatayin ko yung makina, then cambio. Yung gear niya, hindi na persado kasi naka handbrake ka na. Then dagdag, papakalsuhan mo pa, papakalsuhan sa pahinante. Oh, yun na. Ngayon, kung may problema kayo sa pagkakambyo dahil umiipit yung ano, umiipit yung cambio, dahil pag naubusan ng hangin, eh, may mga truck kasi talaga nag-uubos ng hangin. Gaya nito, pag park ko, kinabukasan ubos ng hangin, eh, hindi naman ako naiipitan ng cambio dahil dahil nga pinark ko siya, uh, bago ko siya i-cambio, kapit na yung ano, kapit na itong handbrake, tas may kalso pa. Kumbaga yung gear niya hindi ipit, hindi persado. Kung sakali namang mangyari sa inyo yon, yung naiipitan kayo ng cambio, ang diskarte ko naman dyan, pinipitik ko lang ng kapiraso yung susi. Hindi mo siya itutuloy, papakadyutin mo lang sabay bunot sa bunot sa ano, bunot sa cambio. Pitik lang, pitik na bunot lang, kasi kung papersay mo naman, papasok naman sa tersera. Ngayon, kung meron namang kadikitan ka sa harapan, uh, nag-aalangan ka na pag-start, pag pitik mo baka kumadyot sa nakaparking sa harapan. Ang diskarte ko naman dyan, ilalagyan ko ng malaking kalso. Yung hindi aabutin yung truck sa harapan mo kung pagpitik mo, biglang umabante. Yan lang. Sana yan lang. Uh, ano pa ba? Yun lang muna guys. Uh, i-share ko sa inyo. Sana ay may natutunan kayo. Ito ay para lang naman sa mga baguhan. Maraming salamat. Palimos naman ng subscribers. Wala pa akong subscribers eh. <laughs> Salamat guys. Ride safe tayo lagi. Thank you.